Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Sa ating panalangin ngayon, tayo ay hihingi ng kapatawaran at pagkakasundo sa pamamagitan ng banal na awa ni Jesus. Naway magbigay liwanag ang panalanging ito sa ating mga puso, maghilom ng mga sugat ng galit, at magdala ng kapayapaan sa ating buhay at relasyon. O mahal na Jesus, aming tagapagligtas, kami po ay lumalapit sa inyo na may pusong may pagsisisi at pag-asa. Sa inyong banal na awa, aming idinudulog ang aming mga kasalanan at kahinaan. Alam po namin na kayo ang bukal ng kapatawaran at pagmamahal, at sa inyong mga kamay namin, inilalagay ang aming pag-asa para sa tunay na pagbabago ng aming buhay. Panginoon, sa mga pagkakataong kami po ay nagkulang sa pagmamahal sa aming kapwa, kami po ay humihingi ng inyong kapatawaran. Sa mga salitang nakasakit, sa mga desisyong nagdulot ng alitan, at sa mga sandaling kami ay nagkulang ng pagkakaunawaan, naway maipakita ninyo sa amin ang daan patungo sa kapayapaan at pagkakasundo. O mahal na Jesus, turuan ninyo kaming magpakumbaba at magpatawad tulad ng inyong pagpapatawad sa amin. Tanggalin po ninyo ang galit at inggit sa aming puso at palitan ito ng pagmamahal at malasakit sa aming kapwa. Naway matutunan naming magtulungan at magkaisa sa kabila ng aming mga pagkakaiba. Tulungan ninyo po kami na muling bumuo ng mga nasirang ugnayan at maghilom ng mga sugat ng nakaraan. Bigyan ninyo kami ng lakas upang magsimula muli at magkaroon ng tapang na humingi ng tawad at magbigay ng kapatawaran. Naway ang inyong awa ang magbigay inspirasyon sa amin upang maglingkod at magmahal ng tapat. Sa banal na awa ninyo, Panginoon, ipinagkakatiwala po namin ang aming mga pamilya, kaibigan, at komunidad. Naway maghari ang inyong kapayapaan at pagkakaisa sa aming mga buhay. Sa inyong awa, naway makita namin ang liwanag ng inyong pagmamahal na nagbibigay lakas at pag-asa sa bawat araw. Maraming salamat po, mahal na Jesus, sa inyong pag-ibig at habag. Naway patuloy kaming lumapit sa inyo sa aming mga pagsubok, at naway palaging maghari ang inyong kapatawaran at awa sa aming mga puso. Amen.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating panalangin sa Banal na Awa ni Jesus para sa kapatawaran at pagkakasundo. Naway magdulot ito ng kapayapaan at pagmamahalan sa inyong buhay at mga relasyon. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal. Maaari rin po kayong bumisita sa aming iba pang mga video para sa dagdag inspirasyon at pananampalataya. Salamat po at naway patuloy tayong pagpalain ng Panginoon.